Hello everyone! For today's video, ito naman pong pang itaas ni Bilog ang ating tatahiin. So guys, sa inyong pattern, nakita nyo kanina. So ayan guys, nilagyan ko muna ng tong mga gilid-gilid niya bago natin tahiin. So guys, iyan din muna sa sa ano natin tahiin, sa may design. Pagkatapos niyan, natin lagyan ng hairpin yan. Tatahiin na natin ulit sa kamay. Siyempre sa kamay ulit kasi hindi pwede to sa makina namin. Kung pwede lang, di sa makina para mas mabilis. Pero kasi nga, hindi pwede yung manipis sa makina namin. Magpupunit-punit, tsaka mag, mag, masisira lang. So, ayan, tiyagain ng mama sa kamay para may terno yung damit ng baby Bilog ko. So, ayan, kahit nga nanggugulo si Bilog, tinatyaga natin yan. So, ayan guys, nayari na yung sa gilid, kaya sa may, ano naman, balikat. So, ayan, tinahi na natin din sa kamay. So, yung kanina, tinahi natin yung sa pabaligtad yung isa, tatahin din natin yan sa nakatalikod para maganda yung tig tignan yung tahi sa labas. So, ayan guys. Tiyagain nyo lang. Kayo rin, pwede kayo manahin ito sa bahay. Libangan lang ba? Para di na kayo bibili. Kung may mga luma kayong damit, pwede yon. Pwede nyo i-transfer sa mga anak nyo maliliit kung meron kayo. So, ayan pala guys, natapos na. Nagpa-piping na ako sa mga gilid sa may paikot ng ano, ayan. Nilagyan ko din ng hairpin pagka dun na sa may